Oh, it's lettuce. Why you put lettuce?
Lettuce. Hi mga kamamshi! I'm back again! At dahil nga nung isang araw pa nagre-request ng aking toddler na gusto daw niyang kumain ng pizza, kaya naman magluluto tayo ngayon. Kaya naman kung meron ka pang naitabing repolyo dyan sa ref mo na hindi mo naman nagagalaw, tara, gawin natin yung healthy, delicious pizza. I-ready nyo din yung inyong mga ham na nasa ref lang nakatambay. O di naman kaya yung mga na-stocks nyo mga delata dyan. Kahit nga meatloaf mga mi ay pwede na yan. Yung akin nga ay sa palengke ko lang yan binili nung isang linggo pa. Hihiwain lang natin pa ganyan para magmukha talaga siyang pizza toppings. At since makakapal nga yan nabili ko ay hiniwa ko pa yan sa gitna para talaga manipis siya at madali lang maluto. Dahil itong gagawin nga natin mga mi ay hindi na kailangang i-oven ang ating pizza. Madali nga lang itong gawin at kakailanganin lang natin isa lang ito sa kawali. Kaya naman, madali na lang talagang pagbigyan ng ating mga anak once na nag-request sila na gusto nila ng pizza. At syempre, the healthier version at saka sarili nating gawa mga mi. So nagready lang tayo dyan ng tatlong itlog at binati lang natin yan ng binati. Ehe. Timplahan ng asin at paminta. At batihin ng ganyan mga mi. O, alam nyo na yan. Saka natin ihalo doon sa ginayat nating repolyo. At i-ready mo na ang iyong kawali para naman mailagay na natin ang ating pizza cabbage. Marami din talaga sa ating mga mami na nahihirapan pakainin ng repolyo yung mga anak natin, di ba? Eh bakit nga ba kailangan natin silang pakainin ng repolyo? Alam nyo ba na rich in beta-carotene, lutein, at good source din siya ng antioxidants lalo na sa heart natin. Kaya naman itong gagawin natin ay isang paraan para mapakain natin sila ng repolyo. Ilang minuto nga lang ay pwede na nating baliktarin yan at eto talaga yung pinaka-challenging na parte ng pagbabaliktad. Oh, pero diba, success! Maglagay naman tayo ng tomato paste para sa toppings. Yung nabili ko ay maliit na sachet lang yan pero nakalahati ko lang siya. I-spread lang natin yan all over and evenly. Ah. Then sinunod ko naman dyan yung hiniwa-hiwa kong mga ham. Maganda mga mi, damihan nyo yung paglagay ng ham para hindi talaga halata ng mga kids natin yung repolyo. Ayan at kinamay ko na nga para mapabilis. Nilagyan ko din ng mainit na tubig yung man sa gilid para hindi masunog yung ating cabbage. Sinunod ko na nga ding ilagay dyan ang mozzarella cheese natin. Napakadami ko nang nagawa dito sa nabili nating mozzarella. Matipid talaga siya mga mi. Then kailangan lang nating takpan yan para maluto. Oh ha, di ba? Ang sarap ng tignan ng ating pizza cabbage. Sino mag-aakala nagawa yan sa gulay? Kailangan lang pala mahinang apoy lang yan mga mi. And eto na, ready to serve na ang ating cheesy pizza cabbage.
Hmm, kahit ako natatakam na. At nakagawa nga ako dyan ng eight slices kahit hindi pantay-pantay yung pag-i-slice. At syempre, sa nag-request, sa kanya mapupunta ang first slice. Kung mapapansin ninyo, wala siyang kamalay-malay at hindi niya nakikita na cabbage yan. At dahil abala din siya sa pagtawag sa mga ate niya para kumain na din. At syempre, tinikman na din natin. Nakagawa na rin ako neto dati during pandemic pero hindi siya mozzarella kaya hindi siya ma-cheesy. Mas maganda pala pag ginamitan mo talaga ng mozzarella cheese. O ayan, at tinitikman na nga niya kahit mainit. O, approve pa daw. O, di ba mga mi, craving satisfied tayo pagdating sa pizza na gusto nila.
Thank you for a yummy pizza.
Mm.
A few moments later.
Mm. O, diba? Hindi mo maramdaman na ano.
I said wrong.
Uh. Meanwhile.
Oh, it's lettuce. Why you put lettuce?
Lettuce.
No, it's not lettuce.
That's pizza!
You eat it together.
Ang galing. Nalaman na.
Baka busog na.
Nalaman na kasi.
I'm not hungry.
I thought you want pizza.
Busog na.
<laughs> You are the bastard. Say pogi. Smile, pogi. Get na yan ah. Kay ate na yan ah. Ah, kunyari, kuhanan mo. Kuhanin mo. Kunyari. Oh.